Kita ko ha.
Sino galang makahiyaw iinang? Ah! Si Pula!
<laughs>
Ay, sadya!
Ha?
Ay, ay, sadya.
Ano? Ah? Ano sadya?
Ay, sadya nga daw ang nahiyaw nga. Ay, hindi ko kilala.
Ha? Ha?
Ay, nasaan ka?
Ah?
Si Pula. Ayun pala si Pula.
<laughs> Bakit ka naiyak?
Ah?
Namiss mo ga ako?
Ah, namiss kita.
<laughs> Talaga siya eh!
Oo.
Namiss mo ka? Kita mo.
Oo.
Namiss mo ako?
Talagang namimiss kita eh.
Oh! Tunay!
Ay, tunay kaya, ay, sa gabi, hindi kaya kakabay ko si ano, ay kakoy, ipur-ipur din ni Pula.
Oh. Oh!
<laughs> Akala ko si Pula ikaw.
Oh! Oh!
Ay, ay, ipur-ipur din ni Pula.
Ito, naiyak siya.
<laughs>
Huwag ka naiyak, Nay!
Ay, paano nga, ay, namimiss nga kita.
Ah! Oh.
Oo.
Ba't ka naiyak?
Ay, paano nga, ay, namimiss kita.
<laughs> Dadalawang gabi?
O, di, tatlo nga.
Dadalawang gabi naman?
Tatlo nga, tatlong gabi.
Tatlo nga pala. Alam niya, uh, meron ako pasalubong.
Ay, aba, special eh.
Meron na, oh, may pasalubong ako sa inyo.
Eh,
Sino nag-alaga sa inyo po?
ay, hindi si Jello. Ay, hindi si Jello ang kamay ko.
Oh, si Jello ka ba niyo?
Oo.
Ah, inalagaan naman kayo ni Jello.
Ay, ay, hindi. Hindi siya inaalagaan ko pag walang kumot eh. <laughs> Kinukumutan ko.
<laughs> Ah, pag wala kumot.
Ay, kaya ko, oo, pag walang kumot ay kinukumutan ko. Ay, Jello, magkumot ka!
Ah. Oh.
Ay, di magkukumot.
Ah, gayon.
Ay, di yan ay sa tabi ng pinto.
Oo. Pag ako, ah, eh, kayo ang inaalagaan ko.
So, oo.
Eh, pag ako'y wala, kayo ang nag-aalaga.
Ay, oo. Oo. Paano nga ay si Jello nga ay, ay, ay bata pa.
Oo. <laughs> Bata pa, hindi na yun ay bata.
Ay, ay hindi, bata.
Akala mo lang bata pa yun.
Bata pang isip.
Bata pang isip.
Bata pang isip. Oo.
Ano? Anong inyong kwento? Anong kwento niyo sa akin?
Hindi.
Makulit ka, ganay?
Ha?
Makulit ka?
Hindi naman ako makulit.
Hindi.
Wala, ay, ay sino kukulitan ko? Ay si, ay si P J, ilang, ay siya kang kakakuha niya.
Pag pala, pag pala ay bata ang kasama nyo, hindi kayo makulit.
Ay, <laughs> oo. Ay, paano?
Eh, pag ako, matigas ang ulo nyo.
Oo. Ay, ay, di kinukumutan ko.
Oh.
At si Jello nga, ay paano bata pa nga yun?
Oh.
Ay, di kinukumutan ko.
Oh, nakatulog ka na naman ng maayos, Nay.
Oo, oo.
Da, ay, saan ka ako galing, Nay?
Ay, baga, saan ka nga galing?
Saan nga? Anong pagkakaalam mo?
Ay, saan ka? Ay, saan ka galing?
Anong pagkakaalam mo?
Ay, ay, kaya, napakalayo eh, yung pinuntahan.
Anong...
Ay, doon sa ma, sa Nueva Ecija.
Ay, ano kang ginawa mo?
Sa tingin mo, anong ginawa ko?
Ay, ay, ting- ay, sa tingin ko, ay wala ako mang ginagawa. Ay, naikibigay din ka taba, kaya din ka paya, kaya din ka paya. Dati ikaw pinagbago. Ay,
Alam ka naman magbabago eh, tatlong araw lang naman akong nawala.
ay wala ka naman pinagbabago eh.
Hmm.
Maganda ka pa rin. <laughs>
Eh, ikaw maganda pa rin, Nay.
Ay, ano, ay di pareho kita maganda. <laughs>
<laughs> Galing ako sa La Union. Kaganda doon.
Oo, ay, ay, ganda daw na lang.
Kaganda.
Ay, ay, ay paano nilitrato mo?
Mm-mm.
Ah, di lahat ay nilitrato.
Litrato ko. Gusto niyo makita?
Hmm.
Picture.
Ay, ay, gusto mo kita.
Oo.
Mamaya na. At bago, kahit na naghuhunta pa. <laughs> Ay, kain na ikaw muna.
<laughs> Mm, kain na.